And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Nasasakal na ako sa pagsasama namin ng asawa ko. Hi, D J Raqi. I don't know how to start this. And there are no other words to confess my secret. Pero susubukan ko. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Athena, twenty-six years old. And this is my secret file. Apat na taon. D J Raqi, apat na taon. Ganyan nakatagal ang pagsasama namin ng asawa ko. forty-six years old na ang husband ko. Medyo malayo ang agwat ng mga edad namin, no? And yes, apat na taon na nga kaming kasal. And God knows how much I tried. And I am still trying na mahalin ang husband ko. I chose him dahil alam ko na kaya niya akong panindigan. Mature siyang tao. Stable ang trabaho niya. And he has a good career. Pero yun talaga, D J Raqi, kahit anong gawin ko, kahit anong isipin ko, at kahit anong klaseng attempt ang gawin ko para lang matanggap ang husband ko for who he truly is, I always end up regretting na pinakasalan ko siya. Wala eh. Nakikita ko na, um, wala. Para bang, para bang wala siyang emotional intelligence. I don't feel loved or cared for. I mean, yeah, he is a good man, a responsible person. Ni minsan, hindi ko siya nakitaan ng kahit anong butas para magduda ako kung meron siyang iba.
But I don't feel loved or cared for. And by the way, D J Raqi, my husband is Chinese. Ekway ka nga sa atin. Nakakaintindi naman ako ng language nila. But then, what's the point? I mean, hindi siya yung type ng tao na expressive sa nararamdaman niya. Alam mo yun, tinitipid niya ako to the point na nasabi ko talagang, well, ano pa ba ang aasahan ko? E nasa dugo na ata nila ang pagtitipid. It even reached the point na kahit pananamit ko, siya pa ang magdedesisyon. Oo, D J Raqi, damit na susuotin ko ha. Siya pa rin ang dapat masunod. Siya ang dapat mag-decide. I'm like, what? Hindi ko siya mag-gets. Kung ayaw niyang gumastos sa akin or if nagtitipid ba siya, alam mo, ay, when it comes to spending sa grocery, ang husband ko pa rin ang magde-decide. Ultimo mga delata, kape, frozen goods, toiletries, pagkain, lahat-lahat. Siya ang magdedesisyon, siya ang nagdedesisyon, hindi ako nakakapili. At hindi rin ako makabili ng mga gusto ko kasi dapat may approval niya lahat. Ganun siya kahigpit. Naalala ko nga nung birthday ko, we did not celebrate together. Kung hindi pa sa kanya pinaalala na birthday ko nung araw na yun, ay malamang, sa malamang, hindi niya malalaman. Diyos ko, sarili kong birthday. Nakakalimutan niya. Naiintindihan ko naman na that time, may trabaho siya. Pero sana kahit pagdating man lang niya, eh may bulaklak siyang dala. O kaya, kakain na lang kami sa labas to celebrate. Ultimo yun, wala. We don't even go out for a meal or even a date together kasi nga, mas prefer niyang magluto na lang sa bahay. And if ever we will go out, kung lalabas man kami, kahit merienda man lang, eh parang ayaw, ayaw pa niyang bumili. He is overly frugal, D J Raqi. Sobrang tipid. At eto pa ha, anniversary na anniversary namin, wala man lang celebration. As in, tuyong-tuyo ang araw ng mga wedding anniversary namin. I was at least expecting na kahit manood lang kami ng movie sa sinehan or take a walk together sa park or kahit simpleng outing somewhere, kahit yun na lang, but nope! Honestly, D J Raqi, nakaka-drain. Nakaka-drain mentally and emotionally. Parang nawalan na ako ng gana sa asawa ko. I mean, yeah. He has money. May pera naman siya at may magandang trabaho. Alam kong malaki ang sahod niya. But can he at least spare some of it para ma-enjoy namin ng buhay? Para ma-enjoy namin ang isa't isa? Should he at least consider taking a break from his work and spare some time and money to get more romantic with me? Ganun ba kahirap i-demand yun?
And then, now, after four years, D J Raqi, sa ngayon ha, sabi niya sa akin, he wants to have a baby na. Yep, gusto na raw niyang magkaroon ng baby. Oh, siya rin ang nag-decide. Kaya ako naman bilang asawa niya, I had to respond to his decision kasi ako naman ang magbubuntis. Pinag-isipan ko ang isasagot ko sa gusto niyang mangyari. At hindi ko lang masyadong inaasahan ang reaksyon niya sa nasabi ko that day. Hindi pa ako handang magka-baby. Hindi pa ako ready. Hindi ko direktang sinabi ang totoong dahilan. Pero alam ko sa sarili ko kung bakit ayoko talaga. Nitong mga nakaraang linggo, sinasabi ko sa kanya na uuwi muna ako sa amin. Kasi nga gusto ko munang makapag-isip-isip. Pero hindi ako pinayagan, ayaw niya. Sinabihan nga ako ng mama ko na umuwi raw muna ako kasi ikakasal siya. At ako lang daw ang nag-iisang babae na anak niya. At gusto niya sana na ako ang mag-organize ng kasal niya. Hindi pa rin pumayag ang husband ko. Magpapadala na lang daw siya ng red envelope. Alam mo na kung anong laman nun. D J Raqi, kahit anong isip ang gawin ko, parang, parang hindi tama para sa akin na ituloy ko yung relasyon namin bilang mag-asawa. Alam ko sa sarili ko na hindi na ako masaya. Hindi ako maligaya. <laughs> Hindi ako magiging masaya. Alam ko naman na may fault din ako kasi nga pumatol ako sa kanya. Kaso wala na akong magagawa kasi ito na yun eh. Andito na. Wala na yatang atrasan. Pero oo, nasasakal na ako sa pagsasama namin. Within two weeks, nakaschedule na ako magpa-I V F or in vitro fertilization. Ibig sabihin, magkakaanak ako artificially. Wala kaming contact ng husband ko. Kukunin yung sperm cell niya, itatanim sa egg cell ko para may batang mabuo. Ang ganda sigurong pakinggan para sa iba, pero para sa akin naiiyak ako. Nalulungkot ako. Kasi feeling ko, feeling ko wala na akong choice eh.
D J Raqi, hindi ko masabi ng direkta sa husband ko. Pero sakal na sakal na sakal na ako sa relasyon namin. Hawak niya ang buhay ko. Hawak niya lahat ng mangyayari sa buhay ko. Kahit nga utot at dighay ko, parang siya pa rin ang dapat masunod. Wala akong kalayaan. Wala akong karapatang magdesisyon. At higit sa lahat, parang wala na ako sa sarili ko. Hindi na akin ang sarili ko. Kanya na lahat. Inangkin na niya lahat. Tama nga siguro ang nabasa ko sa isang post sa Facebook na for us to be able to get away from any situation na hindi natin gusto, eh dapat may pera o trabaho man lang tayo para makalabas sa ganong klaseng sitwasyon. Kaso ano bang magagawa ko? Wala ako noon. Hindi ko alam kung paano ko palalayain ang sarili ko sa pinasok kong buhay. Hindi pala sapat na kaya akong buhayin ng asawa ko. May mga bagay pa palang mas importante. Ang pagiging malaya, ang maramdamang mahal ka rin ng asawa mo, at ang pagkakataon na magdesisyon ng walang kahit sinong hahadlang. Hindi ko yun lahat makuha. Kaya sana, sana lang, makaalis na ako sa ganitong buhay. Gusto ko nang lumaya. Gusto ko nang iwan ang asawa ko. Hindi ko lang magawa. D J Raqi, ikaw na bahalang magpayo sa akin. Pasuko na ako eh. Ang bigat na ng nararamdaman ko. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Athena. At ito, ang aking Secret File.